Ate Yvonne, pwede ibalik tong binili naming Red Horse?
Ah, bakit?
Hindi kasi naubos.
Ba't kailan ba binili yan?
Kami yung bumili dito kagabi, diba? Yung pa-close ka na.
Oh, kagabi pa pala eh. Ba't ngayon ibabalik?
Kasi nag-uwian na yung mga tropa. Eh, sabi ni Bogs, ibalik na lang.
Hindi naman siya bumili ah. Sino binilhan?
Ikaw, di ba kami yung nandito kasama si Jet? Si Bogs lang nagsabi na ibalik.
Ah, yung binili ni ano, isang case yun eh.
Oo nga, hindi naubos. May natira isa.
O ngayon?
Kaya nga, kung pwede ibalik na lang tong isa.
Hindi pwede ibalik. Isang case yan binili, tsaka malamig yan na binili kagabi. Tsaka hindi na pwede yan, nakapag-inventory na kami.
Sige na, Ate Yvonne, palitan ko na lang ng yosi. Sayang naman.
Tsaka, hindi pwede yun.
Sige na, dito naman yan binili eh.
Eh kahit na, eh, isang case to binili kagabi pa to eh. Di sana binalik na lang kagabi or limang bote na lang yung binili. Hindi yung kailan umaga na saka nyo ibabalik. Hindi pwede. Nakapag-inventory na. Tsaka malamig yan ng ano, malamig yan na binigay ko sa inyo tapos ibabalik nyo ano.
Sige na, kahit bawasan na lang, Ate Yvonne.
Walang refund. Hindi nga, ubusin nyo na lang. Ibalik mo na lang yung isang case dito, tas limang bote. Balik ko yung deposit. Ayan, sabihin nyo pag uwi. Eh di inumin nyo. Hindi pwede. Hindi pwede yung ganun. Ano yun? Basta na lang pwede bibili tapos ibabalik pag hindi naubos. Sige nga, bumili ka nga dun sa Mercury o sa supermarket. Tapos ibalik mo kinabukasan.
Eh, hindi naman dito supermarket eh. <laughs>
Eh kahit na hindi kami <laughs> supermarket or ano, ganun pa din yun. Subukan mo kung doon ka bumili. Tapos ibalik mo. Sabihin mo kasi hindi naubos, pwede ba yun? Hindi pwede yun.